Araw ng Sabado, ikaapat na araw ni Ramil sa nilipatang subdivision at muli niyang nadatnan ng maganda at morenang babae na may magandang buhok sa katapat na bahay. Nakaupo sa mahabang sementong upuan sa labas ng chicken wire na bakod. Sino kaya siya? Lagi siyang nandyan pag-uwi ko sa gabi. Tanong ni Ramil sa sarili. Hindi maikakaila na may paghanga siyang nadarama sa dalaga. Tuwing darating siya pagkagaling sa trabaho ay sadyang naagaw ng babae ang kanyang atensyon. Napapasulyap at palihim pang binabalikan ito ng tingin. Ah, medyo maaga pa naman. Di naman siguro masama kung mangapit bahay muna ako. Sa pagkakataong iyon ay tinanggal na ni Ramil ang hiya sa katawan. Lakas loob niyang nilapitan at kinausap ang kapitbahay. Lumingon naman ang babae at nakangiting tumugon. Good evening! Ako nga pala si Ramil. Ikaw? Maria. Good evening din. Sagot ng babae. Lagi kitang naaabutan dito pagkagaling ko sa trabaho. Medyo hirap ka ba matulog o may iniisip lang? Medyo pareho? Natawang sagot ng dalaga. Naging maganda naman ang bukas ng kanilang usapan. Tila madali silang magkapalagayan ng loob sa isa't isa. Umabot pa nga sa puntong nagkukwen- nagkwentuhan na sila tungkol sa kanilang mga sarili. Hindi nagtagal ay nagsalaysay na si Maria tungkol sa ilang gumugulo sa kanyang isip. Nag-aala, nag-aalala, nag-aalala ako rito kay Ida, pagbubukas ni Maria. Ha? Bakit naman? Nagkakaedad na kasi, pero hanggang ngayon ay wala pang asawa. Iniisip ko kung anong mangyayari sa kanya pag tumanda na siya. Sinong titingin sa kanya? Sinong makakasama niya sa pagtanda? Sana kung nandito ako ng habang panahon. Di naman pwede iyon. Darating din ang panahon na magkakalaro rin, magkakalayo rin kami. Hindi ko siya mababantayan ng habang panahon. Pagsasalaysay ni Maria. Nasaan siya ngayon? Tanong ni Ramil. Nasa loob. Natutulog na. Hayaan mo lang, di naman pwede talagang madaliin yan. Baka mag, nagiging maingat lang siya. Huwag kang mag-alala, isang araw ay matatagpuan din niya ang lalaking makakasama habang buhay. Sana nga, aasahan ko yan. Mabait si Ida. Tinitiyak ko namang Liligaya ang lalaking makakaisang dibdib niya. Iyon lang at tumayo na ang babae para magpaalam. Nagbigay ng isang matamis na ngiti kasabay na munting pagkaway sa naiwang binata bago tumungo, tumungo sa loob ng bahay. Kumilos na rin si Ramil, lumakad na para bumalik sa sariling tahanan para magpahinga. Dire-diretso sa kanyang silid. Hay, akala ko kung ano na. Mabuti na rin nakilala ko siya. Akala ko white lady siya. Eh, hanggang sa antukin ako at matu- makatulog, eh, hindi ko siya makikit- nakikitang pumapasok sa bahay nila. Ngayon lang, in fairness, hindi lang siya maganda. Mukhang maba- mabait pa talaga. Pagmumuni-muni ni Ramil sa sarili habang nakahiga sa kama. Kinabukasan, linggo ng umaga, maagang bumangon si Ramil para magsimba. Medyo nagmamadali pa siyang pumasok ng simbahan para makahanap ng, makahanap ng upuan. Nang makaupo na, habang hinihintay ang pagsisimula ng misa, napansin niya ang isang dalaga sa kabilang hanay ng mga bangko. Maganda at morenang babae na may mahaba ring buhok. May pagkakahawig sa babaeng kanyang nakilala, si Maria. Kahawig niya talaga. Hindi kaya ito yung Ida na sinasabi ni Maria? Nasabi niya sa sarili. Naku, oo nga pala, parang hindi ko naitanong sa kanya kung kapatid niya o pinsan yung Ida na sinasabi niya. Hindi bale, na, kapag nakatsyempo ako, lalapitan ko siya baka, baka siya nga si Ida. Ilang sandali ay lumabas ang tinig ng isang babae mula sa mga speakers na nakapwesto sa paligid ng simbahan. Tumayo po ang lahat, bigkas ng isang babae sa tapat ng mikropono. Pansamantala munang itinuon ni Ramil ang atensyon sa misa. Bagamat paminsan-minsang napasususulyap sa dalagang nakita, ay hindi naman siya nawala sa takbo ng selebrasyon mula sa pagbabasa ng mabuting balita hanggang sa matapos ang banal na seremonya. Nang matapos ang misa, mula sa paglabas ng simbahan hanggang sa paglalakad pauwi ay napansin niyang iisa ang daang kanilang tinatahak. Banayad lang ang kanyang lakad at hindi nagmamadali. Nakasunod sa babae sa hindi kalayuan. Nag-abot lang sila pagdating sa kanilang mga bahay. Hindi, mang, hindi nga nagkamali si Ramil. Tumuloy ang babae sa bahay kung saan niya nakilala si Maria. Napalingon sa kanya ang dalaga pagdating nito sa gate. Hello po, sambit nito pagkabukas ng gate. Ngumiti rin naman at tumugon ang binata. Nakita ko po kayo kagabi ah, nakaupo dito sa tapat, nagpapahangin.
Ah, nagkakwentuhan kasi kami ni, ano, ni Maria. Pinsan mo ba yun o kapatid? Ha? Wala naman akong kasama rito sa bahay eh. Nagtatakang sagot ng babae. Wala? Ilang sandali ay nasilip ni Ramil sa may sala ang lumang painting o portrait ng isang maganda at morenang babae na may mahabang buhok. Si Tia Maria yan, sambit ng babae kay Ramil na nakatitig sa larawan. Tia Maria? Si, si, sinong lola ko actually? Tiyahin ng tatay ko. Ang ganda no? Sayang nga, tumanda lang siya ng dalaga. Hindi siya nag-asawa? Magmamadre sana siya. Di natuloy pero nanatiling deboto sa church. Paliwanag nito. Ilong, iyon lang at hindi na nakapagsalita pa si Ramil. Bagamat may kababalaghang gumagambala sa kanyang isipan, ay dinaan na lang niya sa ngiti at nagpaalam na sa dalaga. Ako nga pala si Ramil, eh, ikaw? Ida, sagot nito kasabay ng pagdaungan ng kanilang mga palad. Sa silid ay hindi matapos ang pagtataka at pag-iisip ni Ramil. Ang, pangi- ang pangalan at itsura ng babaeng nasa larawan ay tugma sa Maria na kanyang nakilala. Halos tulala siyang nakaupo sa kama. Hindi makapaniwala na ang kanyang nakilala at nakausap ay matagal na palang patay. Dahil dito'y hindi maalis sa isip niya ang mga sinabi nito sa kanya. Nag-aalala ako kay Ida. Nagkakaedad na rin pero wala pang asawa. Sinong titingin sa kanya? Mula noon, ginawa na ni Ramil ang lahat para maging mag- mabuting kapitbahay ni Ida. Lagi niyang tinitingnan at kinakamusta ang kalagayan nito sa kabilang bahay. Madali naman sila nagkapalagayan ng loob, naging malapit sa isa't isa at naging mabuting magkaibigan. At simula rin noon, hindi na rin niya nakita si Maria na nakaupo sa labas ng bahay. Itong Hunyo two thousand eight, ang dalawa'y pinag-isang dibdib, dibdib na sa kanilang simbahan kung saan unang nasilayan ni Ramil si Ida, ang apo ng magandang dalaga na kanyang nakilala, si Maria.